Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Napakarami na nga mga nalalaman nga ngayon dito ni Sky at mga nabubunyag tungkol nga sa kanyang Ate Luna. At ngayon ang isang hinahanap nga niya ay kung sino nga ba talaga ang ama ng pinagdadalang tao ng kanyang Ate Luna. At dalawa lamang ang nakumpirma niyang naging syota nito, kundi sina Obet at itong si Gino. Nakapagkwento naman ang uh, kaibigan ng kanyang mama na si uh, uh, na ito nga daw si Luna ay uh, nakita nga niya isang gabi at sinabi niya ito kay Tanya na bumaba nga ito at magkasama nga sila nito ni Obet. Subalit uh, hindi rin naman masyadong pinansin iyon ni Tanya. Kung kaya ko komprontahin nga nito ni Sky si Obet dahil nga sa kanyang nalaman. Subalit tila ba may hindi pagkakaunawaan ang dalawang ito dahil wala nga siyang uh, makuha na impormasyon galing dito. Bigla namang dumating etong si Gino at tinanong kung meron nga ba daw na problema doon sa kanilang dalawa. Subalit tila ba walang sasabihin ang mga ito. Samantala mukhang friendship over na nga sa pagitan nga nito ni Gino at ni Archie dahil nga sa sinugod nga nito ni si itong si Sky at pinagtanggol nga ito ni Gino. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas matinding mga eksena at ganap dito nga lang sa Senior High.